So yun mga kadabs, bali sasagot tayo sa katanungan ngayon. May ni-ready tayo dito or prepare na centralized power supply ito na 30 amp, 12 volts. Bali kasi ito may video tayo dito since 2 years na tong video na to, ayan oh. Natambak na yung katanungan dyan or mga tanong. So di ko lahat mabibigyan ng or mababasa yung mga tanong nyo dyan. Bali, mailan-ilan lang kasi kunik-kunik naman na yung ano, kumbaga iisa na lang din yung tanong. Parang isa lang yung kahulugan. So, dito na lang tayo sa previous or sa bagong comment niya tungkol dito kay Rabbit 6 at Rabbit 666, 6 days ago. Ito 1 month ago tong isa. 11 months ago na yung iba. So ayun. Since wala tayong ginagawa ngayon, wala tayong nakapending na gagawin, nagkaroon tayo ng time para sumagot sa mga katanungan nyo mga kadabs. So humihingi ako ng dispensya or paumanhin sa mga nagko-comment na hindi agad natin nasasagot yung mga tanong nila. So ngayon gagawa natin ng video to tungkol sa video natin na may title na How to Repair and Troubleshoot Centralized Power Supply 18 Channel CCTV Camera. So Tagalog. Bali gagawa natin to ng part 2 video pala. So hindi ko na papatagalin. Ito yung katanungan ni at Rabbit 666. Boss, lahat po na ilaw kaso wala po display yung channel. Ano kaya problem? Tapos pabasa lang tayo ng 5. Paano po boss kung nag-blinking ang ilaw? Bago naman po power supply. So ito tanong niya. Boss, as lang nag-ilaw yung power supply pero no video sa monitor po. Tapos ito, paano po pag wala ilaw ang power supply? So yun, tigil muna natin dyan. Tapos ito may 1 month ago si Richie 1207. Sir, tanong ko lang po, negative at positive kailangan wala silang continuity. Kasi meron kaming tinetest, may continuity siya pero gumana naman yung centralized power supply, or dapat pag mag-test walang fuse? Salamat, baguhan lang Kasi ako sa gusto ko lang malaman, salamat. So ito namang isa is, boss, tanong ko lang, kahit ba umiilaw yung centralized power supply, may possible ba na yung iba dyan hindi nagwo-work? 12 volts or sira ang isang 12 volts yung sa CCTVs kasi company namin nawala yung mga ibang video pero goods naman sa DVR. So ayun, hanggang dyan lang muna. Ito, boss, ano pong problem? Bakit po nasunog yung camera, umiinit yung wire? So yun. Sagutin natin tong katanungan nila. Ito, sa sample natin tong centralized power supply dito. Bali, naka-plug in na tong ating AC connector. Sa negative positive polarity, ito yung sinasabi kong wala siyang count, walang positive side, walang negative side. Bali, ang nakalagay dito is L, live in neutral. So ito, galing to sa ating 220 outlet socket. Yan. Papasok siya dito sa ating terminal na 220 or AC socket na terminal. Tapos papunta dito, magkakaroon siya ng, sa power bricks natin, kakaroon dito ng N, ground, tsaka L, live, neutral, tsaka ground. So papasok siya dito sa power bricks natin. Siya yung magsusupply sa ating power bricks. Tapos yung power bricks natin, mag-output siya ng 12 volts ito. Itong red is positive, itong black is negative side. Ayan, makikita nyo naman dito. Ayan o, positive, 12 volts, at saka GND. It means ground, yung negative. So, itong switch, ang function nito is para lang mag-switch yung AC natin galing sa outlet natin to terminal, tapos papunta dito sa ating power bricks. So ayan, i-on natin siya. Maririnig nyo or makikita nyo yung ilaw nag-umis, kulay green na ilaw, it indicates na naka-power on na siya. So ayun, may ingay itong ating power bricks. Ito dahil sa kanyang exhaust fan na DC motor 12 volts na exhaust fan niya. Yan. Ito yung pinaka power bricks natin. Tapos ito ang lights indicator ng 12 volts din. Pag nakasara to, makikita nyo dito. Yan. Pag umilaw to, it means naka-on na yung ating power or centralized power supply natin para sa CCTV natin. Ito yung function naman nito. Lights indicator siya na iilaw na. So, yan. Sa katanungan nga ni Rabbit 666, umiilaw yung lahat pero walang power or Hindi nagdi-display sa DVR yung CCTV. So ang pinaka ano nun ay pinaka solusyon nun, sir, ay gumamit ka ng digital tester or analog tester. Ito, multi-tester to. I-set mo siya sa DC volts sa digital, or dito sa analog tester is DC volt 50. Yan yung range niya. Tapos ang count nito is ito 0, 10, 20, 30, 40, 50 kasi nakaselect siya sa 50. So try nyong i-test dito yung negative. Ayan, may mga indicator naman yan, all yan ang symbols. Negative tsaka positive, negative, positive. Try nyo test yung isa dyan. Sa positive yung red, negative yung black. Yan. So ayan, pag nakita nyo dyan, dapat yung output nya or yung reading ng digital tester mo is or analog tester mo is 12 volts something above. Hindi siya magbibilo sa 12 volts. So yan, nakita nyo naman dun sa may 10, 0 to 10, ang reading niya is parang 8 volts lang or 7.5 volts or 8 volts. Yan. Ibig sabihin, yung problem natin is may lights indicator naman, nakailaw lahat to. Pero yung problem or pinaka-issue nito is yung ating power bricks. So kung hindi ka pa nakontento dito mag-test, punta ka dito sa pinaka power bricks. Tapos i-up mo lang tong parang cover niya, plastic cover dito. Yan. Tapos hanapin mo yung red wire tsaka yung black wire. Tutok mo yung sa terminal ng ating analog tester at saka digital tester. Pero advisable ko digital ang gamitin nyo kasi voltage yung itinitest natin para makikita nyo agad automatic yung voltahe. So ayan. Kita nyo 0 to 10 kasi nakaset tayo sa 50. Bali 8 volts lang talaga siya or 7.8 something, mga ganun, 7.5. So ang pinaka problem natin is kasi may lights indicator tong ating pinaka centralized lights. Ang pinaka issue natin is itong power bricks. Ang problem niya is low voltage. So may solusyon pa tayo dyan. Kung low voltage tong ating power bricks, ito yung pinaka solusyon natin. Ikutin nyo tong trim, itong potentiometer meter. Dito, hindi nga lang makita dito kasi naka-on. Ito yung ganito yung itsura niya.
Yan. Yan. So yan, iikutin nyo yan kasi ang pinaka-function niyan is variable resistor siya. Potentiometer. Mabibili nyo yan sa Shopee yan. Shopee apps yan eh. I-adjust nyo yan gamit ang Phillips screw. Dito yan. I-adjust natin. I-full natin. Tapos i-test ulit natin. 50 volts DC ulit. Test ulit natin ang output. Nahirap mag-video pag. Yan. So sa tingin ko nag-move siya. Kaya maganda talaga na digital tester ang gamitin natin kasi makikita natin yung numbers. Ito kasi although may numbers siya pero siyempre analog siya. Hindi siya masyado accurate kasi voltahe yung ating inaano. So ayan, sa tingin ko nag-up naman siya. Siguro naging 8.3 or 8.2 volts siya. So yun lang. Pinaka ano dyan, second solution natin is ito. I-adjust natin to or palitan natin to. So pag napalitan nyo yan, kung marunong kayo sa electronics and repair, palitan nyo to. May nabibili naman sa Shopee ito, sa Shopee yan. Trimpot trimmer, potentiometer, variable resistor yung pinakapangalan niya. So ayun lang. Tapos doon sa ibang katanungan naman ay sa supply, regarding ulit sa supply, medyo related na din yun sa question nung nauna. So ang isa namang katanungan is kung yung ibang camera daw tapos umiilaw naman to, yung isang camera ay wala tapos may ilaw naman lahat. So test mo sir, individual tong dito kasi kanya-kanya naman yung fuse. Possible pag may isang busted dyan na lights, yan, gaya nito, may isang punding lights dyan.
Yan, gaya niyan. Possible yung nakakonect na CCTV dyan, may problem ang wiring natin or yung mismong CCTV. So, ang tendency niyon, nag-short yung ating pagka-terminate ng ating wire. Pagkakabit natin dun sa DC jack na male DC jack or yung wiring natin. Kasi karamihan yung coaxial cable na pang outdoor, kung hindi nyo na ilagay sa conduit pipe or dun sa mga PVC pipe, hindi nyo nalagay. Minsan ano yun, medyo marupok pag nasa outdoor siya. So minsan yun nagsho-short, nagkakaroon ng shorts or nadi-disconnect. Bali kung may ilaw yan, ibig sabihin i-test nyo yung pinaka wire nyo papunta dun sa supply sa CCTV nyo, sa mismong camera. Test nyo kung may voltage output na 12 volts. Kung wala, ibig sabihin yung wiring yung may problema. So yun lang, kasi mahaba na tong video natin. So siguro connect na dun sa mga katanungan nyo at siguro nasagot na natin yung ibang may tanong. So yun lang mga kadabs, and thank you for watching, and salamat sa mga new subscriber natin and new viewers. So bye bye and happy watching.